Magkano lang kuya pinagkaka ano nyo?
Partida 74.
Ah, binibigay ng partida 74.
Oh, just naman ang tawad ng mga
Ah, dos G 70. Malaki-laki pa rin pala. Ah, halos 12.
Kung pa, 12 pa.
12 mil ang pinaghihindihan din sa tatlong baka. Ah, walang 65.
Walang 65. Baka kayo ay mura-mura lang.
Mahigit na, 6 na po lang.
Ito sa iyo mura-mura din.
Yan.
Babawasan ko pa sa 65. Kayo na ho. Huwag na ito magkakadamihan. Ikaw na, magkano? Oy, parehas mo na.
Aba naman eh!
Oy, magkano naman yan? Sige. Ay, hindi naman. O, 59. At sige na,
59.
50, 50. Dalawa naman ako kuya kuya.
Ay, kaya nga, ay, hindi naman magkakahuli rin dalawang Oh, wala.
Pare, po.
59 mo na, sige na.
Wala, tama na yun.
O, 58.5, ba't makadalawa sa akin? Sige.
Ang umaga mga Talongs TV, nandito na ulit tayo ngayon sa Sariaya, dito sa may Lutukan. Tayo pa mag-update dito sa mga binibenta mga baka dito. Ngayon mga pala ay April 3, 2025. At marami po dumating na mga buyer dito, kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa price update dito sa Lutukan, Sariaya, Quezon.
Ikaw na, magkano? Oy, parehas mo na.
Aba naman eh!
Oy, magkano naman yan? Sige. Ay, hindi naman. O, 59. At sige na,
50, 50. Dalawa naman ako kuya kuya.
Ay, kaya nga, ay, hindi naman
Pare, po.
Oh, wala. 59 mo na, sige na.
Wala, tama na yun.
O, 58.5, ba't makadalawa sa akin? Sige.
58.5 tsaka 60.
Ibukod mo na ito tayo parehas.
Ay, ba,
Ang dalawa.
5.
baka usok ang puyaw.
<laughs> Dalawa nabili ni tatay.
Nadali, mga lumon.
58.5 ito, tsaka itong isa ay 60. Ayan.
Ay, basta kursunada niyan.
Mabilis ang tawaran, basta daw korsonada.
Basta kursunada niyan.
Ito ay 60 at 58.5. Kasundo na sa bakang itong dalawa. Ah, naku. Ganador pa.
Nadali, mga lumon.
Balat na rin.
Si tatay lagi nandito, linggo-linggo na eh.
Hindi ah, dadalawang piso.
Dadalawang beses pa.
Patatlo na ngayon na.
Pangatlo na lang ha. <laughs> Magkano pa?
Dalawa! Ano ba ito?
Magkano din po pinagkasunduan ito?
Nag-auibis lang ata ngayon.
Yung isa pang wibis pa, yun na dito rin.
Ah, oo. Magkano din po pinagkasunduan?
50.
58.5. Tapos ito ay 60. Ano po ito papaiwin nyo?
Ay, ano ba? Ano ba?
Ah, papalagaan kanya. Anak niyo po? Ah, oo. Papalagaan pala sa anak niya daw. Nabili na. Ah, ano po ito? Ah, chocolate brown ang kulay niya, no? Chocolate brown. Magkano po nakuha?
2.5.
52.5. Ito po kayo mismo mag-aalaga. Ah, si kuya.
Ayan, pare ko.
Matagal-tagal mo alaga ito, no?
2 taon.
2 taon. Pandalawang taon daw itong alaga yan. Saan po ang dala ito, kuya?
Yan lang sa Ulbok.
Ah, sa Ulbok lang pala. Malapit-lapit. Dito lang din pala sa, ano, Sariaya.
Doon sa nagdi-deliver mo kaya?
Ah, ito, nabili ng 52.5 daw ito. Malaki siya kaya lang kulay chocolate, ano? Kita.
Oo, maganda naman yung, maganda magkano yan?
Ah, magandang kulay.
Eh, maganda po tayo. Pag nakalpas, alam mong iyo.
Oo nga, wala katulad ano.
Kaya magkano?
<laughs> Ito yata yung binamano nila. Tay, kayo nakabili nito? Si tatay nakabili? Kayo po nakabili?
Oh, dalawa.
Ay, dalawa na ba? Yung pala isa. Magkano po nakuha?
143.
143 dalawa. Ah, ito mura. Ito 143, malaki naman pagkabaka. Kayo po mag-aalaga nito? Kayo na mismo? Ah, hindi kala ko papaiwi. Ito pala 143 daw po dalawa. Ito po yung isa nakahiwalay.
Dolores Sulay, beauty.
Yeah. Si tatay daw mismo mag-aalaga nito baka. Yung mga nabili na dito. Yeah. Mga pampating na to. At susto na ang gulang ito yung mga 2 taon ng edad.
Eh, alam ko may presyo ngayon ng baka. Magkano ka rin? Partida?
Ay, gusto mo eh. Aray, tapos yung isa ay doble 5 mo.
<laughs>
Oh, sige.
Ayan.
155, babawasan.
Dalawa, 155 babawasan daw.
Talaga. Hindi mo isang pababa na pulo.
155 dalawa babawasan. Hindi ka pa pala nakabili? Hindi ka pa nakabili? Hindi pa. Dalawang to. 155 babawasan daw. Talagang malaking baka.
Mas magaling pare yung dalawa.
Hindi ko naman aalaga sa'yo. Aalagaan ko naman sa'yo ng gayong niya. Kung ngayon eh, kahit nakuha ko lang ng gayong sinasabi ko.
Magaling yung 145 na yun eh. Tawad.
Tanong mo kung magkano ang bili para eh. Yeah, ikaw na, nandito pa. Pwede mo pang tanong eh.
Nabawasan pa sa patawas sa patigas na.
May dalawang baka dito. Nabili niyo na po ito? Magkano di pa inabot?
148.
148 dito ang dalawa.
74 ang isa.
74,000.
Parang 74 ang nilabsan mo.
75. Ito pa kayo na ang mag-aalaga.
Oo.
Ah, kayo na rin. 74 daw. Ah, talagang mambabara ko itong isang to. Pang ilang buwan kuya?
Hanggang December yun, kailangan mabili.
Ah, December. Hindi matagal-tagal ano. Kulang-kulang 8 buwan. Dapat daw ito yung December ay mapalabas na din pag ano. Nabili na po nila bossing ito.
Ito sa El Puti, eka.
Mga pampatining ng mga baka. Ayan, may tinitingnan sila kuya. Mga
Ganda rin naman yung kuya.
dalawahan. Ayan, lalabas si Boss JR yung baka.
Sa baka rin kuya. Palahin pala.
Oh, piya! Ah, talaga.
Napakalibot naman.
Ah, malaki.
Isang klase. Kuya Oday! Kunin mo nga yung isang yung makapal, yung malaking pasaw.
Ang ganda-ganda pagkabaka.
Are, are, are.
Yung isa to. Ito ay tambalan, 140. Halaga, babawasan.
Hayaan mo na kuya, hayaan mo na. Taas mo. Yan, kami siya. Yan.
Baka tayo di na kuya, ayaw mo na, ayaw mo na. Wala sasampayan. Yan. Salamat pare!
Wow, yan yung lahat ay!
Yung sabi ko sa inyo, 140. Mas mahal naman ang pagkama ko.
Hindi, yung isa.
Tambalan yun, dapat tayo patambalan kayo.
Ay, wala na nga, hindi.
Okay, 72 pa yun na lang sa anak.
Uwa. 72 tama.
Sila 72.5 na lang daw itong isang malaki.
Ay,
Wala, pero pag hindi na sasabihin niya tawad.
oo, hindi ko, hindi nga daw.
At tayo kung ano, baka sabihin nila yung daga pero hindi makasama ko ba.
Ay, wala, hindi katulad yung ano isa lang. Katulad ng doon ako sa dalawa, ano, bago ako
Ayan. Hindi daw kakasundo dito at mababa tawad.
isa rin. Kaya isa lang.
Pasensya niyo. Yun ang isa babuwasan ko.
Ito daw ay bawas 70 palang tawad.
Talaga, kahit posible talaga sa talaga bibigay. Matapatin ko na kaya sa inyo. 72 muna.
<laughs>
Ay, hindi. Nakakatawa kasi.
Ito ang nagustuhan ni Kuya, yung walang sungay. Binibigay na 72, bawas 70 ang tawad, hindi nagkasundo. Ayan. Mga talong TV na bilhin itong bakang ito. Kasundo na sila. Magkano rin po? Kuya. Ha? Magkano rin po kuya kayo nagkasunduan niyo?
Ha?
7.
Hindi nila sa may, wala rito sila bahay.
Nabili na.
Wala ho eh. Hindi, antayin ko na kayo. Oo, antayin nyo ano, naghatid.
Ah. Magkano rin po nakuha?
72 pa.
72.5. Nabili na ng 72.5 yun.
Doon yung sa nagdong kayo?
Oo.
Nagdong ko. Kaya bakit napahabol eh?
Ayan na.
Ito pa ang pahabol. Ayaw ko na
Nabili nitong bakang ito. 72.5 kasundo.
Tingnan mo yung dalawa pare.
Ikaw, magkano ka mo?
Ang dalawa.
Ba naman talaga mga
Kopya! Ay, ako.
Ah, kung natuhod.
Okay na.
Lagutok eh.
Ano?
Nabot.
Dalawang wallet.
Ayos lang.
Ay, daplis sa akin, hindi.
<laughs> Dapalis.
Ah, nabot ka kayo.
Hindi naman, daplis.
Loks eh.
Maganda sa mga nasipa at gising.
Ayan.
Pinakadat mo.
<laughs> 145 ang tawad ni boss na sa dala.
Kukuha pa ng pandagdag. Wala parang problema eh. Sabi ko naman sa'yo, dalhin kahit dalhin mo muna.
Ayan.
Tagalin mo yung humaspay.
Bahala na kung iyo.
145 daw ang tawad sa dalawang ito.
Kaya nga naman yung
Sa susunod ka bumawi.
Porky ako nagbibintay ka nga naman. Kakaya din naman. Kahirap naman pumarog dito parang.
Parang hindi ka pwede.
Ayan.
Ano pa ba yan?
Kahit try lang, para yung ano, dagdagan mo lang 1,000. Hindi sa akin yun, hindi sa akin kasama. Yung dalawa.
Oo.
Parang bawas baka lang, kaya mo lang.
Oh, yun. Si Bossing nakakasundo na rin. Magkano rin ako yung dalawa?
3-5 kuya. Yan naman ang presyo.
146. 146 na dalawang baka. Pang ilang ano to? Buwan mong alaga?
Mura lang, hindi ko kaya puro.
Nari hanggang Pasko. Hanggang Pasko. Mga higit 6 na buwan. Pampasko daw ay pambenta na. Ikaw na mismo mag-aalaga itong dalawa. Ayun, ito daw ay nabili na. 146. Ito yung pinakamaganda baka dito na napili ni boss. Binigay na 146. Ganda ng pagkabaka. Dito lang to sa Lutukan. Ayan. Nabili na. Kaso daw sila sa bangit.
47, bibigay ko sa iyo. Ha? 47.
47 daw.
Yan may aalagaan pa. Hanggang magkano talaga. Yung sagad na sagad na. Yung sagad-sagad mo na. Ilalabas ko na. Ay, parang may ayos.
43 lang ang tawad. 47 binibigay. Tatanong muna ito sa kasama kung magkano.
Ganito, ang bigay naman yung 43, ang pagitan natin ay 4,000. Magkano naman po isasagad ninyo? Hindi ka nga, ako na ho magkano sa inyo, takna naman para tayo kabilihan ako ganun, 4,000 diferensya, hati na tayo.
Yun.
45.
40.
Walang problema parte kahit madali mo, walang problema dadala ko.
Dalawang kulang.
Madadala ko sa iyo. Huwag mo maproblema, bawas mo lugi ka, madadala ko sa iyo. Bawasan mo lang.
Binibigay naman 45.
Nangunawa ko, si tatay, paghihirapan pa yan. Bawasan mo lang, talo ko din.
Hanggang doon lang daw.
Ano bigay?
40, 43 lang tawad. Binibigay ng 45 ba?
43 ka naman ba?
44! Oh, 44, lugi pa 1,000.
Doon na, 43 ako yan. Bigay mo, tanda ko na.
Pahingin 500. 500 lang, may hatid lang sa tricycle.
Magpatid lang ako yan.
143.5.
Oh, sige. 500 lang.
35 mura. Ay, dati nga sa atin naman bayaran.
Ayos na. Pumayag na yung dalawa. 43.5.
Ari sa atin lang ho yung 500 hinihingi sa inyo. Hindi na tubo. Sila ang tatay. Saan ka ang hatid nito?
Hindi niya, malapit din lang.
Yan. <laughs> Nakukutos yan. Ilan?
Hindi lang pala eh.
Hindi sa aming Concepcion.
Concepcion, palasa na.
Hindi. Ah, hindi bilang kaya sa may uno.
Ay, huwag mong lahi-lahi.
Malayo.
Lalawag din lang.
<laughs> Hilahin na daw eh. Hilahin nga talaga eh. Ayan. Nabili 3.5.
Ha? Hindi, kanina.
Kaya para matagal, tagal-tagal ang alagain din, oh.
Mga dalawang taon kaya.
2 taon. 2 taon. Ay, ay yun ang mga dumaliin lang.
Ala, hindi din na rin. Yung marami, ganun din. Malaki pa nga yung ako dati.
Hindi sabihin ayaw niyo po yung malalaki na.
Ay, kulang ko yan.
Budget. Budget nga.
Kung meron ko yan, di kaya na.
<laughs> Kaya ito lang yung budget daw nila. 43 nakuha na to.
Hindi nyo ba ang hanipit sa may pinan din eh?
Oo.
Nabili na to 143.5.
Ay, ilap inyo kuyang panoodin.
At yan naman ho yung sadyang ang binadyo din dyan ng mga...
Ay, ang tatanungin ko rin babayad.
Oh, ho!
<laughs> Sa akin eh.
Kung saan wala.
Tatlo naman daw, aray.
Partida 7.
Tama na daw doon.
Magkano lang kuya pinagkaka ano nyo?
Partida 74.
Ah, binibigay ng partida 74.
Oh, just naman ang tawad ng mga aray.
Dos G 70. Malaki-laki pa rin pala. Halos 12.
Tumpa, 12 pa.
12 mil ang pinaghihindihan din sa tatlong baka. Malaki-laki pagsama-sama. Malaki-laki pa rin. <laughs> 210 ang tawad. Partida 70 ang tawad nila, bossing.
Yes. 74.
Hindi magkano
Yan.
Tatlo-tatluhan lang ako yan, kaya binibigay ko sa
So, tinitingnan nila kuya.
Nabili ng kaya no. Mura ba ang
Kaya.
Alay, baka naman hindi makinis ang balat eh. Ay, hindi ako. Ewan ko lang kung doon eh merong halamanan din katulad dito.
Maaari ako, pero alam ko lagi sa
Ayos na po, ayos na.
Ano, na?
Kaso.
73, i-deliver ko.
Partida.
Wala akong iyak.
Ilan?
Tinatanong ko pare.
Ilan po kuya na bili nyo?
Sa
Ito po tatlong ito. Partida 73. Ayun, kaso doon na pala. Partida 73. Ito yung pang ilang papaiwi nyo po.
Tay, palakadin mo nga daw muna.
Oo.
Papaiwi pala ito.
Kita nyo naman baka.
Ayan. Tatlong bakang ano, sa partida 73, papaiwi. Tatlo, kasundo na.
Ah.
Ayan. Nabili na itong tatlo. Eh, bossing natingin ng baka dito. Alagay.
Madami yata na bawas na. Madami.
Ah, ilan ba nababenta?
Mga 14.
Okay na.
Malalaki naman yung iba. Yung maliliit yung ganun.
Ayan sila ate. <laughs> Saan pa po kayo galing?
Dito na, Sariaya.
Ah, Sariaya lang din. Ayan. Natin din si Bossing dito. Subscriber natin ang mga baka. Ayan. Ayan.
Makakapamili din sa dalawa.
73 at 71.
Dalawahin nyo na din na rin. 143 lang.
Bibili 143. Dalawa.
Ako na 72.5. 72 yung kanya para sa kanila.
Ah, yung kabaysan ni ate.
Oo ha. Kung kumuha ng 72.5.
Oo. Lumapang ng kapitan po sa inyo.
72 ang gusto ko dyan.
72 na binibigay. 70 ang tawad ni Kuya.
Ah, dita kita.
Gawin nyo mala 71.5.
Ah, sige ah. Ayos na, kukunin ko na rin.
71.
O sige, Totoy, tusukan mo. Ay, tutusukan ka pala ha. Tusukan mo.
Ayos na, kasundo na agad dito.
Dili na, Totoy, dili na.
Mabilis ang usapan, 71,000, nabili na. Okay.
Asiglaan ang katapat na rin.
Nabili itong bakang ito.
Alay.
71,000, kasundo na.
Pagbagat eh. Oo, pagdarto rin.
Yung galing kay parang Charlie, payat na payat na.
Oh.
Mahina, mahina to.
51 daw binibigay.
Mahina.
Ano na,
Payat na payat yung yun, oh.
I-deliver ko lang.
Ay, parang hindi rin masyadong kuno, no?
Bibigyan na lang kita ng pang-ulam.
Babagong na, kuhan, alat, ganito. Ganito na yung...
Kaya kukupayan mo yung pare ng kuwan, puno na ninyo kinakain. <laughs>
Ah,
Nakain din sa giant. Ay, 71 yun.
Mabait yan.
Totoy, bigyan mo na yan. Sarap dito tayo.
Wala yan, takarga.
Saka na ako tutusukan. Saka lalagyan ng pakialam na mabait naman yan.
Bata po.
Bibigyan na lang kita ng palagay. Ito, bigyan mo na lang ng palagay.
Magkano din kuya?
Kailangan talaga yung mga ganyan ang laki bago
Itong isang ito.
Yan pala. Ito na ito isa.
Sama mo na.
Mas napupuri pag gagawin mabata pa lang.
Nabili na.
Sama mo na rin, kuya. Free delivery yan. Oh. Saan ka pala? Baka Iloilo.
Baka Ilo.
<laughs> Magkano daw inabot nito?
Surigao.
Magkano? Sarado? 50 sarado.
Uno.
Nabili na 50,000. Kasundo sa bakang ito.
Boss, isama mo na.
Yung mga bakal na dito medyo tatawid sa...
Ay, parang kahit na pala mo.
Ayan. Medyo may ginagawang kalsada kaya ito. Tawid sila dito sa kabila. Hop. Ayok. Jump, jump. Hop, ya.
Wala, wala pang hila. Bumalik.
Magagawa naman ngayon.